Isang magandang babae sa Japan ang may malaking hiwa sa bibig. Galit na galit ito sa mga tao dahil sa dami ng kanyang nabiktima sa pagkitil ng maraming buhay. Naging tanyag ang kanyang pangalan sa buong Japan. Bakit kaya nahiwa ang kanyang bibig na umabot sa kanyang tainga? Ano ang kwento sa likod ng babae na may malaking hiwa sa kanyang mukha? Para lubos nating malaman ay huwag na nating patagalin pa. Dito lang yan sa Historyador. Noong ika-17 hanggang 9 na siglo, isang Japanese urban legend ang sumikat. Ginawan pa ng maraming pelikula at mapahanggang sa ngayon ay umiiral pa rin ito sa serye ng mga televisions o maging sa mga onlines. Ngunit ano nga ba ang tunay na nangyari sa babaeng ito? Ating kilalanin si Kuchisake Onna. Ayon sa alamat ng Japan, si Onna ang pinakamagandang babae sa kanilang village sa Japan noong mga panahon na iyon. Dahil sa taglay nitong kagandahan ay maraming mga kalalakihan ang dumadayo sa kanyang tahanan upang manligaw. Subalit sa dami ng lalaki na nagkakagusto sa kanya, kalaunan ay nabihag ang puso ni Onna na isang magiting at malakas na lalaking samurai na si Jikumaro at agad na nagdesisyon ang dalawa na magpapakasal na. Subalit sa kabila nito ay marami pa ring lalaki ang nanliligaw sa kanya kahit pa ito ay may asawa na. Subalit ganun pa man ay hindi na pinansin ni Onna ang mga ito dahil mahal na mahal nito ang kanyang asawa. Matapos ang kanilang kasal ay naging masaya naman ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Subalit hindi pa sila nagkaroon ng mga anak. Ngunit matapos ang ilang taon mga kastoryador, dahil sa tawag ng tungkulin bilang samurai ng bansa, ay kinakailangan ni Jikumaro na umalis muna at sumabak muli sa giyera upang protektahan ang kanilang bansa. Dahil dito ay wala nang magagawa pa si Onna, kundi ang umiyak na lang habang papaalis palayo ang kanyang asawa. Nalulungkot ito sa tuwing wala sa kanyang tabi si Jikumaro. Ilang buwan pa ang lumipas ay hindi pa rin bumalik ang kanyang asawa, kung kaya naman lalo pang lumakas ang loob ng mga kalalakihan upang ligawan siya muli kahit pa ito ay may asawa na at kasal pa. Dahil sa lungkot at pagod na sa paghihintay kay Jikumaro, ay nahulog ang loob ni Onna sa isa niyang manliligaw at ginawa ang mga bagay na hindi kanais-nais para sa isang babae na may legal na asawa. Hindi lamang yan mga kastorador, ginamit niya ang kanyang kagandahan upang makipagrelasyon sa iba pang mga manliligaw na mayaman at maimpluwensyang tao sa kanilang lugar.
Ngunit hindi nagtagal, hindi namalayan ni Una, pumutok ang mga bali-balita tungkol sa kanyang pinagagawa at mabilis itong nakarating sa kanyang asawang samurai. Noong una ay ayaw pang maniwala ni Jikumaro, ayaw niyang maniwala sa mga sabi-sabi tungkol sa kanyang asawa dahil ang pagkakaalam niya, mabait naman itong si Una. Subalit hindi pa rin tumigil ang chismis, kung kaya naman agad itong nagdesisyon na umuwi muna upang kumpirmahin ang mga balibalita. Noong araw na iyon nang siya ay umuwi sa kanilang lugar, habang papalapit na si Jikumaro sa kanilang village, suot ang uniforme ng samurai, ay agad itong napansin ng isa sa kanyang kaibigan at niyaya itong makipag-inuman muna ng sandali bago sa dumiretso sa kanilang bahay. Hindi lingid sa kaalaman ni Una na dumating na pala ang kanyang asawa sa kanilang lugar. Alas 8 ng gabi, naparami nang nainom si Jikumaro at kinakailangan niya nang umuwi. Sa kanyang paglabas ng tindahan ay lasing na ito, subalit tanda niya pa rin ang daan papunta sa kanilang bahay. Nang dumating na ito sa tapat ng kanilang bahay, sa harapan mismo ng pintuan, napatigil siya at naging seryoso. Sumagi pala sa kanyang isipan ang mga bali-balita tungkol sa kanyang asawa at dahil sa lasing na ito, bigla niyang sinipa ang pintuan ng malakas at dumiretso ito sa kanilang kwarto. Dito ay nabulabog ang dalawang ahas, tumambad sa kanyang harapan, kitang-kita ng dalawa niyang mga mata. Ang kanyang asawa ay may kasamang ibang lalaki. Dahil sa galit at bilang isang samurai ay hindi nagdadalawang isip si Jikumaro na hiwain ang kabit ng kanyang asawa na agad namang binawian ng buhay. Hindi pa nakontento si Jikumaro, nilapitan niya ang kanyang asawa at tinanong, "Sa tingin mo ba maganda ka?" Sabay hawak sa buhok ni Una at nilaslas nito ang bibig hanggang tainga. Dahil dito ay napasigaw ng malakas si Una dahil sa sobrang sakit at kalaunan ay binawian ito ng buhay. Mga kastorador, ayon sa alamat ng Japan, pagkatapos mamatay ni Una ay bumalik daw ito sa mundo, bumalik bilang may masamang espiritu upang maghiganti. At sa kanyang pagbabalik sa mundo ay makikita sa kanyang mukha bilang isang normal na babae sa Japan. Suot ang isang panyo o face mask upang takman ang kanyang malaking hiwa sa mukha. Pagala-gala lang daw ito at walang ni isa ang nakakakilala sa kanya dahil natatakpan nito ang mukha. Subalit pagsapit raw ng dilim ay lumapit daw ito sa iyo at pagkatapos ay tatanungin kanya sa katagang, maganda ba ako? At kapag ikaw ay sumagot ng oo, ay agad niyang tatanggalin ang kanyang mask at makikita mo ang nakatagong malaking hiwa sa kanyang bibig o mukha at muli naman siyang magtanong kung maganda ba siya. At sa pagkakataong ito, kung ikaw ay sasagot raw na hindi o di kaya ay sisigaw dahil sa takot, ay agad niyang hihiwain ang iyong mukha tulad ng sa kanya gamit ang isang malaking gunting hanggang sa ikaw ay bawian ng buhay. Ayon naman sa ibang bersyon ng kwentong ito, kapag ikaw ay sumagot ng oo o matakot sa kaparehong katanungan, ay susundan ka nito hanggang sa iyong tahanan at doon ka niya pagsasaksakin hanggang sa ikaw ay pumanaw. Subalit kung ikaw naman ay sasagot na wala akong oras o di kaya ay hindi mo napansin ang kanyang tanong, ay iiwan daw ka nito at hindi ka niya gagambalain pa. Ang iba naman upang makatakas sa katanungan ni Una ay dinidistract nila ito sa pamamagitan ng pagbibigay o paghahagis ng pera o candy sa kanyang harapan upang sa ganon maabala ito at hindi kanya mapapansin. Mga kastorador, ayon sa kwentong ito, maraming nabiktima si Una, mga bata, mga babae o maging mga kalalakihan. Ayon naman sa ilang mga matatanda sa Japan, ang kwento ni Kuchisake Onna ay napakatagal na panahon na. Subalit muli itong nabuhay nung ginawan ito ng mga pelikula at muling ipinakita sa mga TV shows o maging sa mga onlines. Wala namang naibalita ang tungkol sa kanyang asawa. Ayon naman sa may akda sa kwentong ito, ang alamat ng Kuchisake Onna ay nagsimula pa noong Japan's Edo period. Ito ay noong ika-17 hanggang 9 na siglo at naiprenta ang mga alamat na ito noon pang 1979. Mga kastorador, ang mga espiritu ng mga yumaon sa pamamagitan ng maras na paraan tulad ng mga inabusong asawa, mga pinahirapang bihag o ang mga natalo sa digmaan ay kadalasan hindi natatahimik ang kanilang mga kaluluwa. Ito raw ang nakikitang dahilan kung bakit bumalik ang espiritu ni Una. Ito ay dahil hindi natatahimik ang kanyang kaluluwa at muling bumalik sa mundo upang maghiganti. Subalit sa panahon ng Edo ng Japan, ang malaking bilang ng pag-atake ng Kuchisake Onna ay sinisisi sa mga kabataan na nagsasagawa ng mga pranks gamit ang mukha ni Una at iba pang mga pananakot. Mga kastorador, kung gusto mong malaman ang iba pang detalye o bersyon ng kwentong ito, ay mayroon itong mga pelikula pwede niyong panoorin na makikita online gaya ng Netflix at iba pang mga sites. At yan po ang kwento ng isang babae na may malaking hiwa sa kanyang mukha o bibig.
Ikaw, sakaling makasalubong mo si Una sa dilim at tatanungin ka niya na maganda ba siya, ano kaya ang isasagot mo? I-comment mo na yan sa ibaba para malaman din namin. Mga kasurador, kung nagustuhan mo ang video na ito, ay baka naman pwede makahingi ng isang like bilang pagsuporta sa ating YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa sa channel na ito, ay huwag ka nang mahiya na mag-subscribe at pindutin ang bell button nang sa ganon, updated ka sa mga bago nating i-upload na video. At kung ikaw ay gusto na magpa-shoutout, ay i-comment mo lang ang iyong pangalan sa ibaba nang sa ganon i-shoutout kita sa susunod na video. Maraming maraming salamat po.